Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teacher Kat at maligayang pagdating sa ating makabuluhang talakayan sa edukasyon sa pagpapahalaga. Ngayong araw, sisimulan natin ang isang napakahalagang aralin na tiyak na magiging gabay ninyo sa inyong pagharap sa iba't ibang hamon ng buhay. Sa bawat araw, gumagawa tayo ng mga pasya, mula sa simpleng pagpili ng isusuot hanggang sa mas malaking desisyon. Pero, naisip niyo na ba kung ano ang naging batayan natin sa bawat pasya at kilos na ating ginagawa? Bakit nga ba tayo nakapagpapasya samantalang ang ibang nilalang ay hindi? Ngayong araw, ating lilinawin ang dalawang natatanging kakayahang ipinagkaloob sa atin bilang tao, ang ating isip at ang ating kilos loob. Para sa araling ito, inaasahan Para sa araling ito, inaasahan nating matupad ang mga sumusunod na layunin. Una ay matukoy ang mga katangian, gamit at tunguhin ng isip at kilos loob. Pangalawa, maipaliwanag ang gamit ng isip at kilos loob sa sariling pagpapasya at pagkilos at kung paano ito nagsisilbing gabay sa pagpili at pagkilos alinsunod sa katotohanan at kabutihan dahil ang mga ito ang magpapabukod tangi sa kanya sa ibang nilalang. At panghuli, mailapat ang wastong gamit ng isip at kilos loob sa mga araling pagpapasya at pagkilos alinsunod sa katotohanan at kabutihan. Ngayon, handa na ba kayong tuklasin ang kapangyarihan ng inyong isip at kilos loob? Kung handa na, ay atin nang simulan ang paglalakbay sa mundo ng tamang pagpapasya at mabuting pagkilos. Pero, bakit nga ba tayo nakapagpapasya samantalang ang ibang nilalang ay hindi? Dito natin mas mauunawaan ang kahalagahan ng ating isip at kilos loob. Sinasabi na ang tao ay nilikha ng Diyos na mayroong talino. Sa lahat ng nilikha, tayo ang may pinakamataas na uri ng pag-iral dahil sa taglay nating isip at kilos loob. Ang dalawang ito ang nagpapabukod tangi sa atin sa ibang nilalang. Simulan natin sa isip. Ano nga ba ang isip? Ang isip ang ating kakayahan na makaalam, maintindihan at magbigay katwiran. Ito ang ating mental faculty na nagbibigay kakayahan sa ating una ay ang mag-isip. Ito ang pinakapangunahing kakayahan ng isip. Ang bumuo ng ideya, konsepto at mga katanungan sa ating kaisipan. Ikalawa ay makaunawa. Ito ang pag-intindi sa kahulugan at kabuluhan ng mga impormasyong natatanggap natin. Ito ang kakayahang makahukay ng mas malalim sa isang bagay o pangyayari. Sumunod ay maghusga. Ito ang kakayahan ng isip na suriin at timbangin ang mga impormasyon at pagkatapos ay makabuo ng konklusyon o pagpapasya kung alin ang tama o mali, mabuti o masama. Apat naman ay mga tuwiran. Ito ang kakayahang magbigay ng lohikal na basehan o dahilan sa isang ideya, paniniwala o desisyon.
Ito ang nagtutulak sa atin para magtanong ng bakit at maghanap ng sagot. At panghuli, magmuni-muni o magnilay. Ito naman ang kakayahang balikan ang mga karanasan, pag-aralan ang mga nakaraang kilos o desisyon, at matuto mula sa mga ito. Dito tayo nagkakaroon ng insights para sa personal na paglago. Ang pangunahing gamit ng isip ay ang pag-unawa, at ang tunguhin o layunin ng isip ay ang katotohanan. Ito ang ating kakayahang tuklasin at unawain ang katotohanan sa iba't ibang aspeto ng buhay. Parang isang detective ang ating isip, laging naghahanap ng tamang impormasyon at katotohanan. Ito ang kapangyarihan ng tao na makaintindi ng esensya ng mga bagay. Hindi lang tayo basta nakakakita ng isang bagay, kundi naiintindihan din natin kung ano ito, bakit ito naroon, at ano ang kabuluhan nito. Ngayon naman, dumako tayo sa kilos loob. Kung ang isip natin ang nagbibigay sa atin ng kaalaman at pag-unawa, ang kilos loob naman ang ating kapangyarihan na pumili at kumilos. Ito ang ating kakayahang una ay ang magpasya. Ito ang mismong kakayahan ng ating kalooban na pumili sa pagitan ng iba't ibang pagpipilian. Ito ang aktwal na paggawa ng desisyon. Pangalawa ay kumilos o gumawa. Hindi sapat na may pasya ka lang. Ang kilos loob ang nagtutulak sa atin para isakatuparan o gawin ang napagdesisyonan. Ito ay tinatawag nating action part. Sumunod ay manindigan. Ito ang kakayahang panindigan at ipagpatuloy ang isang pasya o kilos, lalo na kung alam nating tama ito sa kabila ng mga pagsubok o pagtutol. Ikaapat ay magkagusto o di magkagusto. Ito ang likas na kakayahan ng kilos loob na mahumaling sa kung ano ang nakikita nitong mabuti at lumayo sa kung ano ang nakikita nitong masama o hindi nakakabuti. Ang ikalima naman ay maghangad. Ito ang kakayahan ng kilos loob na magkaroon ng pagnanais o aspirasyon para sa isang bagay o sitwasyon. Ito ang nagtutulak sa atin para abutin ang ating mga layunin, lalo na kung ang mga ito ay makabubuti. Ang pangunahing gamit ng kilos loob ay ang kumilos o gumawa, at ang tunguhin o layunin ng kilos loob ay ang kabutihan. Ito ang likas na paghahangad ng kilos loob na laging gawin ang mabuti at kapaki-pakinabang para sa kapwa. Napakahalaga na maunawaan natin ang pagkakaugnay ng isip at kilos loob. Hindi sila gumagana ng hiwalay, kundi sila ay nagtutulungan upang makagawa tayo ng matalino at moral na desisyon.
Ang isip ang nagbibigay ng impormasyon at kaalaman sa kilos loob. Kung walang kaalaman na galing sa isip, ang kilos loob ay hindi makakapili ng tama. Halimbawa, kung hindi mo alam na delikado ang tumalon sa mataas na lugar, ito ay impormasyon mula sa isip, maaaring piliin ng kilos loob mo na tumalon dahil sa kagustuhang magpakasaya. Ngunit kapag sinabi ng isip mo na delikado ito, magbabago ang pipiliin ng kilos loob mo. Upang magamit natin ng lubusan ang ating isip at kilos loob ayon sa kanilang tunguhin, ito ay ang katotohanan at kabutihan, kailangan natin itong linangin o sanayin. Tulad ng isang muscle, kailangan din natin itong i-ehersisyo. Narito ang ilang paraan. Una ay ang pagsasaliksik at pagtatanong o critical thinking and inquiry. Ito ay ang maingat na pag-iimbestiga at paghahanap ng katotohanan. Marami tayong pinagkukunan ng impormasyon ngayon, kaya mahalagang matuto tayong suriin ito. Pangalawa ay pagsusuri sa epekto ng mga pasya o consequence analysis. Laging kaugnay ang bawat pasya ng pag-uugali natin at may epekto ito. Mahalaga na tignan natin ang posibleng kahihinatnan ng ating mga kilos. Sumunod ay ang paglutas ng problema o problem solving. Ito ang paghahanap ng katotohanan ay makatutulong sa paglutas ng problema. Ito ay nangangailangan ng paggamit ng isip para suriin ang sitwasyon, tukuyin ang problema at maghanap ng solusyon. Bukod sa paglinang ng isip, kailangan din natin gamitin ng tama ang ating kilos loob. Ngunit sa paanong paraan? Ikaapat, ang pagkilos tungo sa isang mabuti na maingat na pasya o deliberate and good choices. Sa paggawa ng pasya, kailangan nating magkalap ng mga makabuluhang impormasyon at timbangin ang bawat isa. Laging piliin ang pinakamabuting alternatibo, ang pasya na magbubunga ng kabutihan. Ikalima, ang pagsasanay sa disiplina sa sarili o self-discipline. Ang disiplina ay ang pagkontrol sa ating sarili at ang pagsunod sa tama kahit na mahirap. At ang ika-anim naman ay pagkontrol ng mga emosyon o emotional regulation. Maraming beses na ang ating emosyon ang nagdidikta sa ating mga pasya, na kadalasan ay nagreresulta sa pagsisisi. Kaya mahalagang matuto tayong kontrolin ang ating damdamin. Bilang pagtatapos, tandaan natin ang tungkulin ng bawat isa sa atin. Sanayin, linangin at gawing ganap ang ating isip at kilos loob. Mahalagang gamitin natin ang mga ito ng may pananagutan. Nang sa gayon, magiging mabuti ang ating kilos loob at magiging isang mabuting nilalang ang tao.
Hindi lang sa pagpapaunlad ng sariling pagkatao ang gamit ng isip at kilos loob, kundi pati na rin sa paglilingkod sa kapwa at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ating pamayanan. Kapag ginagamit natin ang ating isip para sa katotohanan at ang ating kilos loob para sa kabutihan, nakatutulong tayo hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating kapwa at sa lipunan. Kaya naman, palagi ninyong alalahanin na ang inyong isip at kilos loob ay may mga kaloob na dapat pahalagahan at gamitin ng may pananagutan. Ito ang inyong gabay sa paglalakbay sa buhay, sa paghahanap ng katotohanan at sa paggawa ng kabutihan. Salamat sa inyong pakikinig at pakikilahok sa ating talakayan ngayong araw. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na talakayan. Paalam!